Magandang araw po sa inyo lahat. Ito po si Skipper T V na nagpapasalamat sa inyong walang sawang pagtangkilik at pagsubaybay sa aking simpleng channel. Salamat po sa pag-follow sa aking F B page na Skipper T V. Salamat po sa pag-subscribe, pag-like, pag-share, pag-comment sa aking YouTube channel na Skipper T V. At nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga taong, mga pamilyang, uh, bumili ng toy poodles. Uh, natutuwa po ako, nagagalak dahil po marami akong pamilyang napasaya sa pamamagitan po ng mga lovable pets na ito. Uh, ito po ay available tuwing Biyernes. Nandito po kami sa Bocaue Pet Market mula alas singko ng madaling araw hanggang alas onse treinta ng tanghali. Minsan umabot kami ng alas dose ng tanghali. At pag Sabado at Linggo, maghapon po kami ron mula alas sais o alas singko ng umaga hanggang alas tres o alas singko ng hapon sa Pasig Pet Market. Kaya yung hindi po umabot, halimbawa sa Bocaue, pwede kayo sa Pasig. Kung nalalayuan po kayo sa Pasig, malapit kayo sa Bocaue, pwede tayo dun magkita. Ano po? At i-share ko sa inyo dito yung mga, uh, poodles na naging available po sa akin. At uh, nawa po ay magustuhan ninyo itong mga simpleng, uh, features na ipapakita ko sa inyo na talagang ako po ay proud sa kanila dahil sila po ay mga super cute at huggable na mga toy poodles. Tara na! Ito, male. Triple coat. Ganda, oh. Ito, female. Triple coat din. Red nose. Blue eyes. Hmm. Bochog yan, bochog. Ito isa. Ito. Ito brown.
Pero nagsisilver siya tsaka blue. Hindi siya masyado makita sa per, sa ano sa picture, sa camera. Pero pagka sa personal makikita ninyo. Ayan oh. Nagsisilver po yan, tapos nagbo-blue. Paglaki nito, rare po ang kulay nito. Male. Male po ito. Yung isa pinaliguan. Mamaya ako ipapakita sa inyo. Halika dito. Ito po yung isang sinasabi ko. Super fluffy din to. Ayan po. Deep red. Red nose. Brown eyes. Ayan. Female. Ayan. Ganda po yan. Bagong paligo. Ito yung bagong paligo sinasabi ko sa inyo. Yung isa, pinaliguan na rin. Ligo-ligo time sila ngayon. Ayan po. Ang galing. Ang galing mag-jump nung ano. <laughs> Galing mag-jump. Oh, pa parang wala lang sa kanya. Oh. <laughs> Sisiyo sa kanya yung pagtalon dyan. Oh. <laughs> Hindi ba po nakakatuwa? Ang ganda tingnan. Pasensya na po, medyo maalog tong stand ng camera kasi nagalaw tong kanilang pinakaano eh, harang dito sa kanilang play, playground para hindi sila makalabas. Ah, di ba po, ang saya, ang ganda tingnan. Tapos mga hypoallergenic po yan, kaya kahit na sila naglalaro sa bahay, sa loob ng kwarto, nasa tabi nyo, sa kama, no need to worry, wala kayong worries na kayo hahatsingin, na kayo hihikain, na meron kayong allergic rhinitis. Kasi uh, hypoallergenic nga po sila. Even the experts, experts po ang mga nag, uh, naka, nagsasabi niya, nag-a-advise. Ano po? At uh, isang maganda pa dyan, dahil nga hypoallergenic sila, hindi sila madaling bumaho. Opo. So, ang kailangan nyo lang gawin ay i-maintain yung kanilang coat. Yan. Babrasin nyo kung gusto nyo brasin lagi para hindi mag-mat.
Pwede nyo rin pag-groom kung anong gusto nyo type na grooming. Marami po yung style ng grooming. Ayun, yung isa, oh. Inangat-ngat na yung ano. Teka po ah, dali lang ah. <laughs> Kulit na ito. Oh. Ay, halika dito. Ayan po yung araw-araw na routine. Routine ko dito sa bahay. At nag-enjoy po ako. Sabi nga po sa inyo doon sa mga previous vlogs, even doon sa mga content ng mga vloggers ni Kuya Odeng, ni Daddy Dance, ni Kuya Pakboy, ni Jake Ajusi, ni Tita A, ni Ride and Row. Uh, dahil asthmatic nga po ako, so yung mga ibang breeds ng aso na alaga ko dati ay inalis ko na. Ito po yung alaga ko ngayon kasi sila ay mas advisable para sa akin. Bukod sa hypoallergenic, ang cute po ng mga yan at saka tatalino. Ayun. Teka lang po ha, pupunasan ko yung kanilang wiwi. Ito yung aking mga malulusog na puppies ngayon. Ayan, ito ay deep red. Ayan, female po yan, red nose, blue eyes. Akala ko brown eyes, blue eyes din pala. Ayan. Ito naman po ay brown. Hindi ko alam kung ano eksaktong tawag, pero pansin ko, nagpapalit yung kanyang kulay, nagiging silver blue. Ayan po. Male po yan. Magandang pang stud po yung isang ito. Yan, yan, yan. Ayan yung kumakahol. Maganda po yung pang stud. Kasi maganda po ang maisasali niyang lahi. Yes, saling lahi niya, maganda. Ayan. Kita niya yan, no?
Ito naman po, female. Red nose, blue eyes. Uh, ito po ay male. Ayan. Ito ay apricot. Ito isa ay dark apricot or red na din. Red, yes. Red na po yun. Ito ay deep red. Yes, yan, no? Napaka-active po lahat yan, no? Eh. Medyo nagugutom na yan eh, kaya ganyan. Kakainin ko na po ng dog food maya maya yan. Ayan po, palibasa maliliit sila. Kaya kasyang-kasya silang dalawa sa isang paper bag. Oh, ginangat-ngat. Hmm, halika rito. Oy! Shh! Oy! Shh! Oh, ayan po. Kasyang-kasya sa loob ng paper bag kasi maliliit po nga sila. At kita nyo, uh, ang lago-lago, napaka-fluffy ng kanilang mga balahibo. Opo, ayan. Ito yung sinasabi ko sa inyo, brown. Uh, kakaiba yung kulay niya. Opo. Ayan o, oh, nagsisilver na siya. Tapos, magiging blue. Schedule po ng vaccination nila ngayon, second shot. So, dadalhin namin sila sa vet. Samahan niyo po kami. So, mas guaranteed talaga po yung, di baling medyo pricey. Basta sigurado yung puppy.
Ang madami po kasi, ah, mahirap kausap yung mga bago nagsisimula. Pag yung talagang marurunong na, hindi nga pinag-uusapan yung price, eh.
Opo. Right, right. Tama po kayo.
Quality, line.
Yes, yes.
Saka yung linya.
Yes.
Saka yung reputation ng tao.
Tama po.
Yung isang brad ko, bumili nga ng German Shepherd eh. Imagine nyo, two years in the making. Wala siyang pakialam kung anong, ano, basta pag na, ano yan, nakares, nakapila ako sa one fifty. Pero yung German niya, working line, maiksi, manipis yung balay.
Opo.
Galing pa Germany, yung mga ganong, depende rin po sa tao.
Nagkaroon po ako ng work, nagkaroon po ako ng working line dati, napakahusay, sir. Grabe, ang talino ng working line ng German Shepherd.
Saka yung ano, manipis. Hindi sila yung,
Hindi sila yung bulky. Tapos ang liksi.
hindi sila yung bulky.
Imagine two years ang kanyang waiting. Ganun ka ano, no? Ganun, ganun ka in demand.
Veterinaryo pa yun, ha? Kilala na siya.
Oh, yes.
Ang ganda kasi nung ano, tapos off color na German. Hindi siya yung orange na black.
Oh, yung common na, yes, yes.
Tapos pag nakita mo siya, mukha siyang Belgian, times two.
Oo. Oo, kasi yung katawan.
Yung laki, tapos yung yung bewang pababa.
Yung height, yung, yung,
Yung tayo ng German, pero yung itsura niya Belgian.
yes, yes. Oo.
Pero yung laki, ang ganda.
Galing.
Inaabangan ko nga eh. Sabi ko, bibili ako ng babae eh. Balak niya ipakapon eh.
Ay!
Hindi, yun nga. Wala naman silang pakialam kasi dun sa iba yung ano eh, yung appetite. Gusto ko magkaroon nito. Hindi para i-go.
Yes, yes.
Yung kinukumbinsi ko muna na wag.
Bago makapon.
Hindi, balak ko kumuha rin ng babae eh.
Opo.
Para i-breed niya rin. Malaki kasi ang bentahan.
Labas mo na yan siya.
Wala po silang ligo. Hindi na po. Kaya ako ba? Wala silang ligo ng one week. Ah.
Pinaliguan ko na ngayon. <laughs> So, kailan ko ito pwede biyahe? Sa Biyernes pwede ko na ito biyahe.
Mas maganda sana one week. Pero most likely, kung tatablay naman, effect ng vaccine, one to two days pagka-inject.
Ah, okay.
Meron na ba kagad kayong bayad? Kung meron na kayo, after two weeks, i-out nyo na kagad.
Baka kung mabili.
Sila na magbakunahan.
Opo. Oo.
Kahit Friday, pwede na siguro. Pag may kukuha na.
At least a week, para con- may confident tayo na.
Ah, para talaga mas safe kung sakali.
Kasi hindi siya tata, yun yung time na tatablay, yung first week. Second week, gagawa na siya antibodies.
Ah, okay. Sige po.
So, hindi ko ito pwede pala ang dalhin.
Huwag muna.
Huwag mo na i-travel. Oo, ayan, oh. Si, si Miss Blue
Dadalhin ko sana sa Bocaue eh. Sa
Hindi, hindi naman
Eyes, oh.
Bulacan.
ano, hindi naman, rare cases lang naman talaga yung tumatamlay, iwas pusoy lang tayo. Kasi tuta, medyo masela.
Ah, okay.
Opo. Ayan, oh. Blue Eyes yan.
Pero kung okay naman siya, pwede ko siya i-travel.
Red nose.
Nakakotse naman eh, no?
Ang wag na wag niyong gagawin, expose sa ibang aso.
Mm.
So, may aso ron, hinawakan nyo, hinawakan nyo yan.
Opo.
O yung mga tao ron, syempre natutuwa, lalaruin yan.
Yes, yes.
Hihimasin yung ibang aso. Yun. Yun yung risk, lalo kung walang mga bakuna yun.
Yung iba.
Tapos hindi pa nag-alcohol yung kamay. <laughs>
Kasi pag hindi ko naman binaksing, malilate na. No, Dok?
At least masyatan nyo ng isa or dalawa, benta nyo na. Kasi once na nagsimula na kayo, kung papayag sila.
Ah, kahit isa lang pwede na.
Depende kasi kung ako kukuha ng tuta, alam kong malinis. Kahit isang shot eh.
Kahit isa lang.
Kasi hinahabol ko yung age na pwede ko siyang i-train.
Yes.
Pinaka-important yung two to three months sa tuta. Breeding.
Ah, yun yung pinaka, ah, yun yung prime na ano nila, no?
Na natututo siya ng ano.
Para ito sa ano, sa pupupo, tsaka ano.
Oh, hindi. Saka yung behavior kung magiging siraulong tuta ba.
Ay.
Okay, opo. Salamat.
Kaya ako pag kilala ko, okay lang. Pero syempre pag hindi, saan ano yan?
Yes.
Masahe lang.
One down. <laughs> Next.
Pero yun nga, the moment kasi na mag-start na kayo mag-vaccine, every single day, liability na kung i-business ko kasi kaya dapat awareness.
Ah, yes, pa- tama po. Ang amin po naman kasi talaga is gusto namin maano, magaranti dun sa amin, sa sarili namin kasi binibreed sila at saka dun sa mga customers na ano, good good buy yung kanilang ano.
Ang maganda po, yung, yung nanay, para safe talaga kayo.
Opo.
Di ba, ibibreed nyo?
Opo.
A month bago maglandi, bakunahan nyo.
Ah, okay.
Para mataas yung ibibigay niya na ano, na antibody sa tuta. Ako, ganun ako.
Ah, okay.
So, nanganak yan, di ba?
Opo.
After five months nung nanganak yan, maglalandi yan.
Opo.
So, purga bakuna ka na.
Sige, sige, sige.
Opo.
Sakit?
Masaktan.
Sorry.
Purga tas bakuna. Oh, okay. One month before. Kaya alam paano ba ma-anticipate yung ano, lalo pag silent heater?
Mm, hindi ka na.
Hindi, basta five months. Safe na yan. From nanganak siya.
Okay.
Pwede ka na magbakuna. Kasi plus minus one month maglalandi.
Mm, mm, mm.
Ah, okay. Automatic po yun.
Dapat purga mo na bakuna mo.
Ah, okay.
Abangan mo.
Minsan kasi may silent heater, hindi ko.
Hindi, regardless kasi kung ma-delay siya ng two weeks o two months, three months, at least within that period, may three months, nakapagbakuna.
Kalalaki mo tao, yakin ko naman. Pinoy ka pa ng
Oh,
So, alam mo mataas yung booster.
babae.
okay. Opo, opo.
Purga, huwag kayo magpipilit sa purga.
Opo.
Hindi naman na-eradicate ang bulate sa aso. Nasa katawan lang nila.
Ah,
Nag-dormant lang siya.
ayun. Ang galing.
Ano ka magbabayad?
Ay, ako, Max! Hindi, magkano yung dalawa five one? Ah, okay. Ano pangalan ko?
Kayo po si Doc Glenn.
Glenn po.
Ayan, si Doc Glenn. Ang dami kami natutunan kay Doc Glenn. Thank you so much po.
Tigilan mo na yan.
So, yun po yung mga naging available ng mga nakaraan. Actually po, napakabilis po naubos ng mga puppies na yon. Uh, in a matter of one to three days, naubos na po sila kagad. So, ito naman po yung mga available ko ngayon. Lahat sila ay may papers, P C C I registered. So, mga legit po ito. Hindi ko sinasabing hindi legit yung mga nauna. No? Nagkataon lang po na ito po yung mga may P C C I registry or registration. Okay? Tatlo po sila, two females and one male. Para po silang mga bulak. Mga two months old na po sila. Tingnan ninyo.
Ayan po, mga bulak yan. Oh. Magagandang bulak po yan, gumagalaw. Ang kulit ng bulak na to. Oh. <laughs> So, ayan po, tatlo po yan sila. At nawa po ay magustuhan ninyo. At madali po natin yan mapag-uusapan. Kung meron po kayong gustong itanong o gusto niyo pag-usapan natin yung magiging pricing, tingnan po natin. Madali naman po akong kausapin. Uh, basta po mag-subscribe lang kayo at mag-follow dito sa aking channel at sa aking F B page for updates. Lalo na, lalo na po sa aking F B page. Skipper T V. Salamat po.